Nagbabalik sa isa naman panibagong video na kung saan maglalaro nga tayo ng Scary Robber. Pagpasensya na nyo na guys kung medyo tahimik ako ngayon dahil tulog na yung dalawa kong kapatid. So, ganun pa man, tayo pa rin po ay maglalaro pa rin. So, eto ay may part episode one na tayo actually. So, ito ay episode two na. So, tara na. So, syempre, ina natin ng konti, baka makopyright tayo. Dito tayo. Uh, we are dito in, in your safe. The burglars will be shocked by the way they find the safe. Actually, grabe na ikot siya sa gilid. Ayan na. Nagbabasa si kuya, pare. Ano kaya plano niya nito? Panigurado may plano naman tong dalawang to. Yan naman, oh. Grabe yan. May plano naman. Grabe, nasa salamin pa siya. Grabe naman itong mga magnanakaw na to, ah. Sila lang yung magnanakaw na may salamin. Pero yun nga, uh, pwede find the cat and find the cat the wire. Wala pa yung ano ko, webcam ko. Kailangan natin ng wire. Ay, shit, ay, shit. Wala yung ano ko eh. Find something to cut the wire. Ito. Oh my goodness, nahabol siya. Kailangan ko ng wire. Wire lang kailangan ko. So we need wire. Surely wala nga kasing wire. Ba't parang wala yung camera ko? Wala yung camera ko guys, oh. Seryoso, wala yung camera ko. Wait lang. Wala yung camera ko. Tapos yung inano ko, wala yung camera ko. Wait lang, wala yung camera ko guys eh. Wala ba wala yung camera ko? Wala yung camera. Um, the park rules are in this for, for the tasty treat. Alam ko na to eh. Yung inano ko dito, ba't wala yung ano? Eh, alam ko na yan. Hindi na tayo dapat dyan. Dun tayo sa isa. Wait lang. Oh my goodness, wait lang. Intern. Dapat ay dito na tayo sa your safe. Inano ko dito guys. Wala yung mismong camera sa ilalim, sa mismong gilid. Which is nandun dapat yun.
Yung babasa na naman siya. Bilang balik ko kaya tapos na siya magbasa. Hammer. Okay. So we need to find ano eh. Wala pa akong ano, hint reveal. So maghahanap talaga tayo. So pagkakalam ko baka sa basement meron. Kasi doon nga nilalagay nila yung ano, diba? Mga gamit nila kung minsan. At sana nga tama ako. Eh mahirap dito kasi guys, wala akong nakikita. Wala masyadong nakikita yun. Key, susi, hammer. Um, I think don't think so. Naka, ano, na kailangan ko yan. Siguro kailangan ko pumunta sa taas. Maghanap pa ako. Hmm, nakita ko ng maliit na na ano. Mahirap dito guys ang hanap-hanapin. Tapos hindi pa mahanap yung hinahanap. Dito yung toilet, grabe. Ang laki ng bahay namin. <laughs> Ang laki naman yata ng bahay na to. Puro hammer. Oh, banyo lahat to. Banyo. Ang daming banyo sa bahay namin. Sabi maliit ka pala dito eh. Kapag natatay yung isa, hindi mo na kailangan maghintay. Ang dami mo ng C R. Ang lupit. Parang wala akong mahanap na gamit dito. Wala nga. Aray. Wala mahanap na gamit oh. Find something to cut the wire. Sa tingin ko nga, kailangan nga. For me, kailangan ko lang siguro is hmm, pero may kailangan ako sigurado dito. In-update na nila yung laro. Dati wala man yan eh. Hammer. Ay, shit. Nakita niya ako. Nakita ba niya ako? Eh, kita nga ako. Gagi. Yun yung sinasabi ko.
Nakikita ko pa natin. May magic yata. May magic yata yan. Kaya wala si Lester. Since na hinahanap ko din nga siya, baka bigla siya sumulpot kung saan saan. Masakal na lang tayo bigla-bigla, diba? Grabe. Lalabas pala rin. Ano to? Cut the wire. Touch the wire. Ay, ganun ba? Yun na yun? Ayun na. Ano mangyayari niyan? Ano mangyayari dyan? Ano mangyayari? Ay, grabe na kuryente siya. Nakuryente siya, guys. Ay, nakuryente siya. <laughs> Nakuryente sila. Ah, wait lang. Screenshot pa natin. Nakuryente sila. <laughs> Ang lupit. <laughs> Yan. Kuryente. Kuryente sila. <laughs> Oh my goodness, nakuryente sila. Ang lupit. Pero yun nga guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At ito ay part two pa lang. At kung gusto nyo na po ng part three nito, nabigyan nyo lang naman to ng ten likes or twenty likes. Yun na para sa, para sa araw na to. Sa muli, paalam. Pagod kasi si, pagod kasi si Kuya Dion guys eh. Kaya hanggang eight minutes muna yung video natin. Pero bukas, back to normal video tayo. Paalam.